Ready na ang ating mga sangkap. Yan. Olive oil. Lagay muna natin ang sibuyas. Mainit na. Ayan. Medyo brown na ang sibuyas. Pwede na ilagay ang bawang. Ayan. Wait ko lang mag-brown din ang bawang. Ayan, pwede nang ilagay ang kamatis. Ayan. Lutuin natin maigi ang kamatis. Magandang tignan. Lutong-luto. Ayan. Lagyan natin ng Himalayan salt yan. Ang Himalayan salt is kulay pink yan. Konti lang, dagdagan na lang ulit pag matabang. Ayan. Durog na ang kamatis. Lagay ko na ito. Lutuin ng mga 5 minutes.
Ayan, okay na. Lagay ko na itong ampalaya. Naparami naman itong ampalaya. Apat na ampalaya, tsaka apat na itlog ang ano ko. Yan. Mahirap na ito haluin. Yan. Hindi ko nga pala sinasabawan ito kasi yung ating sibuyas, kusang magsasabaw ang sibuyas. Ayan. Ayan, ganyan. Ayan ang itsura niya. Ayan. Pwede nang ilagay ang itlog. Ayan. Ayan. Siya nga pala, pag nilagay ko ang itlog, hindi ko agad yan hahaluin. Hayaan ko muna siya ng 2 to 3 minutes. Kasi mas maganda yung nakikitang itlog kaysa sa maihahalo siya sa ano, sabaw. Yung parang pag nagtubig siya, eh, parang tunaw ang itlog. At saka, kaya konti lang ang nilagay kong asin sa ampalaya kasi yung binating itlog, nilagyan ko na rin yun ng asin para timplado na. Yan, wait tayo 3 minutes. Ayan, pwede nang haluin. Ayan, ayan, kitang-kitang itlog niya, magandang tignan. Siya nga pala, ako pag nagluluto ako ng ampalaya, half cook lang talaga. Ayaw ko yung lutong-luto. Luto na rin yung itlog. Maganda siyang tignan kasi hindi siya tunaw. Dati, ang pinapangtimpla ko talaga dyan ay patis. Eh, wala akong patis. Ayan, okay na. Luto na. Sabi nga sa Hebrew, beteavon.